What's up, mga idol? Alright, no? So ngayon, isi-share ko sa inyo kung ano yung magiging trabaho ng isang gangway watchman, no? Tulad yung nakikita nyo na palakad-lakad diyan sa kubyerta. Alright, no? Kaya palakad-lakad yan siya, mga idol, no? Kasi tinitignan niya yung unang-una yung gangway natin, yung gangway ladder. Pangalawa, yung mga lubid natin kung nasa tama pa ba o nasa tamang higpit or maluwag na. Yan. Yan, mga idol, no? Tapos sinisigurado niyan ng gangway watchman ang safety ng buong crew at ng barko habang ito'y nasa pantalan or nasa puerto, no? Kaya yan, paikot-ikot, patingin-tingin kasi tinitingnan niya kung ano yung mga abnormalities na nangyayari para maagapan. Alright, no? So kung napapansin yung palakad-lakad siya dyan, hayaan niya siya. Ganyan talaga yan siya. Alright, no? So pagdating niya dyan sa table, no? May mga i-check siya dyan, mga tide tables, yan. Nandyan kasi yung mga importanteng dokumento tulad ng gangway logbook and mga IDs. Tapos kung okay naman ang lahat, mga idol, no? Wag na wag nating kalimutan para di natin mapapansin ang oras at nag enjoy tayo.